Hi po, hello po. Nandito naman po tayo sa Kusina ni Chong. Ngayon, magluluto tayo ngayon ng ground pork roasted. Ito ay American recipe. Pero Filipino style ang gagawin natin dito. Okay, unahin natin ang itlog. Okay po, unahin po natin ang itlog. Halo natin. Dalawang itlog. Ito palang ground beef, ground pork na ito, 2 kilo ito. Tapos isunod natin itong mustard. Tapos itong parsley. Hinaluan ko ng spring onion kasi kukunti yung parsley. Okay na rin yan. Parsley. May pamintang durog. Siguro mga 1 teaspoon lang na pamintang durog. Asin. Halo-halo na yan dyan. Maglalagay tayo dito ng bitchin. Optional lang po ito, pero Pilipino tayo. Kailangan maglagay tayo ng bitchin para maging masarap din. May garlic powder po tayo dito. Garlic powder. Dagdagan natin. Tapos oregano. Oregano. Ay lumabas. Tapos may paprika dito tayo pampakulay. Dagdag kulay yan ng buhay. Tapos mayroon tayo dito tinapay. Ito ibababad natin sa gatas. Kahit na anong klaseng gatas. Maglagay tayo ng 2 kutsarang harina. Okay. Ito ay Filipino style. Ito, ibabad natin sa gatas. Itong tinapay na are. Kahit na anong gatas pwede.
Ayan. Ayan. Tapos ihalo na natin dito. Itong tinapay na ito ay ano, tasty ba ito na ating hiniwa pa cube, tapos binaba natin sa gatas. Okay? Ngayon atin to haluin. Kakamay na natin, naka-gloves naman ako. Yung para mag-combine lahat yung mga sangkap natin dito. Oh, sarap nito. Kailangan halong-halo para mag-combine yung mga ating sangkap. Okay po, atin ipagpapatuloy itong ating ginagawang recipe na masarap. Pork, ano to, ground pork roasted. Ito yung masarap na ating recipe ngayon. Ito ay American ano to, recipe. Pero gagawin natin Filipino style. Filipino tayo eh. Siyempre. Lalagyan muna natin ng star margarine para hindi dumikit. At dagdag linamnam na rin dito sa ginagawa nating ano. Yan, ganyan. Okay. Tapos ilagay na natin itong ating ano, timpladong ano, ground pork.
Ubos to, ubos na, ubos na. Okay. Atin lalaparin. Palapad. Hanggang dyan lang. Okay. Tapos lapad na siya. Atin lagyan ngayon ng mustard. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Yan. I-brush natin ng paganyan. See? Tingin mo pa lang, masarap na, oh. Okay. Bago lagyan ng atin ng bacon. Bacon. Pahaba pa ganyan. Yun. Para eksakto pala pa ganun. Yun, oh. Yun, oh. Oh.
Yun, oh. Pa, meron pa dito. Yun, oh. Eksakto pala. Dagdag pa natin to. Oh. Tapos, dagdag natin ito ng sibuyas muna. Babaw. Sibuyas. Pampadagdag aroma. Yan, sibuyas puti lang yung ginamit natin dito. Tapos, lagyan natin ng cheese. Aw, kasarap! Ubusin na natin ito dito. Para talagang malinamnam itong ating ginagawang ground pork roasted. Kaya natin sinasabing roasted dahil iro-roast. Papasok natin sa oven ito. Iro-roast natin, roasted natin. Tapos lagyan natin ng pickles. Yan. Sa gitna. Tapos may keso pa dito natitira. Ilagay na rin natin to. Yun. Tapos lagyan natin ng itlog. Lagyan na natin itong itlog na to. Ayan na, kumpleto na. Bago natin i-roll to. I-roll, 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 i-roll. Yan, ganyan. Yan na. Ito, papasok natin ng pagganon. Yun. Right? Tapos ito, itutupi natin pataas.
Yan. Tapos mamaya kasi bubuksan natin to. Papahiran natin ng sauce sa ibabaw. Okay. Ito na. I-ready lang namin itong aming oven. Papainitin muna natin ng mga 5 minutes para pagpasok natin mainit na. Okay. Okay, ito na po. I-oven na natin to ng isang oras. Natin isang oras. I-oven natin. Okay. Okay na. Isang oras tayo. Sarado natin. Ilagay natin sa 200. Okay po, habang tayo nag-aantay doon sa ating nilulutong roasted ground pork, maggagawa muna tayo ng sauce ng ating ibabras doon sa ibabaw, doon sa ating ginagawang roasted. Andito yung ketchup, soy sauce, siguro mga 3 tablespoon, tsaka ketchup, mga 3 kutsara din. Tapos, may honey tayo dito. Lagyan natin. Honey. Kung wala kayong honey, pwede asukal. Tapos, lagyan natin ng paminta. Paprika. Lagyan natin ng isang teaspoon. Pampapula. Okay. And lastly, itong mustard. Okay na. Haluin natin. Yan ang ating ibabras doon sa ating ginagawang roasted. Halo, alisin yung mga buo-buo ng mustard.
Okay, iset aside muna natin to. Okay po, habang tayo nag-aantay dun sa ating menu for today, yung ground pork roasted, magagawa muna tayo ng ating salad. Nandito na po yung mga salad, hiniwa ko na, hindi ko lang pinakita sa inyo dahil medyo magtatagal tayo. Andito na po yung lechugas, red bell pepper, kamates, hiniwa ko sa cube. Yung avocado, hiniwa ko rin sa cube. Pipino, hiniwa ko rin sa cube. Itong may kiso dito, hiniwa ko rin sa cube. Tsaka itlog. Tsaka yung sibuyas. Okay, nandito na yung ating lemon. At saka meron tayo dito olive oil. Okay, umpisa na natin. Pag atin paghahalo-haloin na lang ito lahat bago natin lagyan ng sauce. Unahin muna tayo yung lechugas. Isunod natin itong pipino. Avocado. Dito. Red bell pepper. May halong konting green. Kamatis. Inalisan ko na ang buto. Hiniwa ko sa cube. Sibuyas na pula. Andito na rin. Yung kiso. Pampalinamnam talaga, oh. Kitang-kita mo, ganda. May linaga tayong itlog dito. Hiniwa ko rin sa cube. Okay. Tapos, lagyan na natin ito ng paminta. Halu-haluin na natin yan. At konting a teaspoon na asin. Haluin muna natin. Halo. Okay. Tapos, lagyan natin ng olive oil. Tapos, idagdag natin tong lemon. Yan ang pinaka ano nito, at saka yung olive oil. Pigaan natin ng lemon.
Yan ang pagpiga natin, oh. Ito pa isa. Mukhang hindi na piga na maigi, oh. Piga natin. Tapos, ito pa isa. Uli, isang buo lang ito, pinaghati ko. Okay, haluin natin uli. Halo uli. Para manuot yung lasa, yung lemon. Manuot. Mag-combine doon sa mga ano. Okay na. Okay na. Isang tabi muna natin to. At titingnan natin yung ating linulutong ground pork roasted. Okay, tingnan natin. Pagkalipas ng isang oras, maaring luto na to. Titingnan natin at bubuksan natin. Okay. Move muna at baka tamaan. Okay. Tingnan natin. Naka-isang oras na tayo. Okay po, mag-aantay pala tayo ng mga 10 minutos pa para papulahin itong ating niluluto. Mag-aantay-antay pa tayo. Sige po. Takpan muna natin uli. Okay, hanguin na natin at tayo magpapalamig muna. Sobrang init. Bago natin hiwain. Dalawang kamay. Huwag mo isabing bakal sa ilalim. Oh, dito. Yan. Right, right. Okay po. Ito na po yung ating finished product ng ating ano. Kaya lang papalamigin muna natin bago natin hiwain. Sobrang init. Hindi natin mahawakan. Okay. Mag-aantay tayo siguro mga 10 minutos lang. Okay po. Nandito na po yung ating finished product ng ating ground pork roasted. Andito na rin yung ating salad. Tikman na natin.
Malinamnam. Ayos na ayos ang lasa. Masarap. At masarap din itong pagkakagawa ko ng salad. Kaya, mga kababayan, mga kabarangay, kung gusto nyo, meron kayong mga bisita ng medyo big time, magawa po kayo ng ganito, hindi kayo mapapahiya. Napakasarap. Kaya po, kung nakarating po kayo sa dulo ng aking video to, at kung nagugustuhan nyo, magustuhan po ninyo yung aking ginawang menu for today, sana paki-like, paki-follow, para po maraming makapanood. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Hanggang sa muli. Maraming salamat.